Araw-araw nga naming inaabangan itong si kuya na nagtitinda ng taho. Minsan nga ay hindi nga siya dumadaan dito, siguro nga ay maaga nga nauubos yung taho niya. Kapag nandini nga kami sa bayan, mga mare, ere nga yung pinapaalmusal ko sa mga junakis ko. Doon kasi sa isa naming bahay, mga mare, ay pabundok na nga yon kaya wala masyado nagtitinda doon. May naglalako din doon ng taho pero hindi nga namin yon nabibilhan. Dahil nga yung bahay namin doon ay compound. Kapag narinig nga namin yung nagtitinda ng taho ay wala na nga, paglalabas na nga kami ng gate. Ereng taho nga pala na binili ko ay 20 pesos. At ako nga ay nahiya nga kay kuya nung bumili kami dati ng tagsa-10 lang. Since malaki naman yung mug na dala ko ay hinati ko na nga lang to sa dalawa. At kapag hindi ko nga hinati yon, mga mare, ay tiyak na nga mauubos ni Stacy yon. At naging favorite na nga kasi to ni Stacy. Fast forward nga, mga mare, nung tanghali pinakuha ko nga si Ate Shelby ng malunggay sa kapitbahay. At napatras pa nga siya dyan dahil nakita nga niya na may manok panabong pala doon. Papaya na nga lang ang kulang at may tinola ka na nga dini. Sabi ko nga ay bilisan nga niya ang pagkuha at baka makita siya nung may-ari. At nung nakakuha na nga si Ate Shelby ng malunggay ere at nag-umpisa na nga rin ako magisa ng bawang at sibuyas. Next naman na nilagay ko dini ay yun ngang sardinas. Abay mare, kumakain ka ba ng ganiring ulam? Hindi ka pa nga nakakatikim nito kung rich kid ka. Charis. Ayan, naglagay na rin pala ako dini ng tubig at asin. Next naman ay ito namang miswa. Pagsabay-sabayin na natin to, mga mare, ilalagay ko na din dini ering ang malunggay. Ay, napakasarap naman talaga ni Re, lalo na't kung mainit pa, mare. In-adjust ko na rin yung lasa nito, mga mare, at hihintayin ko na nga lang kumulo. Maya-maya lang, mga mare, ayan, luto na yung aking ginisang sardinas na may miswa. Kaya naman, mga mare, kain muna tayo. Ere nga at sa mangkok na nga lang ako kumain. Kailangan nga kasi magtipid sa kanin at napakamahal nga ngayon ng bigas. Dumating na nga pala yung parcel ko na in-order sa Orange App. Kaya tara, samahan niyo ako mag-unboxing. Ere nga yung mga chocolate na ginagamit ko sa aking mini donut. Ilang araw na nga akong walang tindang mini donut at naubusan nga ako ng chocolate. Ere nga at sinamahan ko na nga rin ng sprinkles. Buti nga ay meron ako nakitang shop na meron silang lahat na on hand nitong flavor ng Dutch. Syempre hindi mawawala tong matcha dahil bestseller yan. Ere nga pala may bago tayong flavor sa ating mini donut, strawberry. Syempre hindi mawawala ang white chocolate at yung chocolate. Kaya naman yung mga malalapit dito sa amin ay umorder na nga kayo ng mini donut ko. Follow nyo din yung business page namin na Mini Miss Donut. At last parcel naman, ere mga mare, bubuksan ko na nga. Ito nga pala ay sprinkles lang din. Pero yung color niya ay pang unicorn nga, kaya nagustuhan ko nga to. Bago nga din tong toppings na to sa aking mini donut. Nakaka-excite talagang gumawa ng mini donut kapag kompleto na nga yung mga ingredients mo. Kung gusto mo nga din bumili nito, mare, ay nabili ko nga lang to sa Orange App. Kung nagustuhan mo nga ang video na to ay i-like, i-share at i-follow mo na rin ang aming page. O siya mare, yun lang muna. Salamat sa panonood!